Ito guys, balik adventure uli. At kanuping agad itong nakita ko. Ayan, sapul. Yun lang, hindi madala dito sa labas. Ayos ang buhay na mano. Itong spot na ito, dito lang ito sa parteng malapit. Yung lagi naming pinupuntahan. Hanap uli at baka may kanuping pa. Ito, lapu-lapo. Ayun, sapul. Baraka or ugapo ang kilalang tawag dito. Masarap itong sinasabawan. Ayos ang mga napakita. Magandang klaseng isda. Langoy uli. Ito may punong nakatago sa kulapo. Ayan, sapul. Yun lang, nakapunit. Kasa uli. Hindi ka na makakawala dyan. Punong or tunong kung tawagin dito. 60 hanggang 70 ang kilo. Langoy uli. Ito, talagbago. Yan, sapul din. Maganda, hindi namintis ang mga tira. Lumakas ang habagat, kaya dito lang kami pumunta sa parteng kuble. Ito, danggit. Ayan, sapul. Danggit buhangin ito. Minsan ang danggit may buwan na nakakahilo. Kapag yun kinain ng parteng ulo. Magpakita na sana ang grupo ng danggit. At ito, danggit pa. Maganda at maamo. Ayun, gitik. Pag amihan na, namahal man ito, na 150 ang kilo. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Oops, kupapa. Gumagapang. Dandahanin ko lang. Huli ka. Thank you, Lord. At nakakita na ng kupapa. Kwartang linaw na ito. Sana mayroon pa. At dito may napansin akong isda na talagbago. Nawala pa. Aroy. Baka guni-guni ko lang yun. Pero talagbago yun, pumunta dito. Ito. Ito yung isdang paro-paro. Wala, guni-guni ko lang siguro yun. Mahanap na lang ako ng iba. Hoy, balatan! Kaya lang parang maliit pa. Estimitin ko. Manipis ang laman. Diyan ka muna para makalaki ka pa. Malaki ang hanapin ko para 300 agad. May kupapa. Dadamputin ni Kasyukoy. Malaki. Nakasawisaw si Kasyukoy ah. Mahanap din ako ng sa akin.
Ops! Talagbago. Buntot lang ang kita. Ayan, sapol. Sobrang dalang ng isda dito sa Panabihan. Ang pag-asa dito, balatan at kupa pa. Ito, balatan pa. Maliit rin. Hindi ko muna kukunin para makalaki pa. Malaki naman sana, magpakita. Ayun, manok. Ito, umang. May kinakain. Ito pala ang kumakain sa balatan. Malalaking umang. Itong balatan na ito, gadol or hanginan kung tawagin dito. May umaaligid na butite. Kaya pala minsan nakakakita akong patay ng balatan. Umang pala ang may gawa. Lumapit na ang butite. Umalis ka dyan at madamay ka. Buti kung hindi ka lason. Tingnan muna natin kung paano niya ito kainin. Nahihirapan na sipitin. Madulas kasi ang balatan. Lunukin mo na lang! Nagkaalis tuloy. Ay hamal na yan. Andito naman na makulit na itong butite. Ando na, palayo na. Nasibol. Nagkaalis. Masarap raw ang umang pero hindi pa ako nakakakain. Walang malaking balatan. Ito mayroong alimasag. Dalawa pala yon, yung isa kulay bato. Nag-ilalim na. Itong isa pa labas. Parang robot. Andito na naman ang makulit na butite. Matapang pala ito. Yeah. Hindi ko alam kung kinakain itong alimasag na ito. Hindi kami nakain ito. Andiyan na naman. Umalis ka dyan, ang kulit mo. Parang alimango, sobrang tapang. Awan ko lang kung kinakain ito dyan sa inyo. Langoy uli. Oops, balatan. Ito, malaki na ito. 300. Thank you Lord, at nakabalatan na. Nasaan na kaya ang mga kasama nito? Ito, talagbago. Labasin ko muna. Ayan, sapul. Dito sa Panabihan, karamihang isda talagbago, walang talagluma. Hanap uli.
Oy, lapo-lapo. Nakapatong sa dahon. Ayun, gitik. Hindi nakapalag. Sana madagdagan pa ang balatan. May alatan dito, nasa ilalim ng bato. Hintayin kong lumabas. Labas na! Andun sa ilalim. Lumabas din. Ayun, gitik! Pasuot na sana. Mabuti at napahabulan ko ng pana. Dandahan lang ako ng langoy para makita yung mga nakatago. Ito, danggit. Sigurado na ito at hindi gumagalaw. Ayun, gitik! Malalapad ang danggit dito. Ganito na ang tamang sukat ng danggit. Hanap uli. Hoy, ahas dagat. Patatamaan ko sa bibig. Ayun, sapul. Dala ka palabas. Ayan. Malakas. Ah, mali nakapunit. Ando na. Ayan pa. Ala, sige. Mga kapunit na naman siguro. Yun pa, nakapunit na nga. Ayan pa. Lumalaban sa pana. Yeah. Gusto ng pilipitin ng pana ako. Laging nakakapunit at malakas. Hindi tinalaban. Ando na sa malayo. Hindi ko ito titigilan at may tama na. Sana huminto sa parting unahan. Ito na, huminto na nga. Sigurado ka na? Ayan, sa pole. Yeah, galit na galit sa pana. Gusto ng pilipitin. Hindi mo kaya yan. Stainless itong pana ko. Ano, sige, palag pa. Hinahanap ko yung kasama ko. Nagpipilit na. Makatakas. Ala ka! Pinirilipit na naman. Hindi mo kakayanin at stainless yan. <laughs> Ayan, nakita ko na yung kasama ko. Pinapalapit ko. Mahirap itong patayin kapag solo lang. Medyo humina na. Pinanghina na agad. Hindi na makapalag.
Andiyan na si Kasyukoy. Si Kasyukoy ang mga pana. Hindi gaanong makapalag pag sa parteng gitna ng katawan ng tama. Kaya lang delikado baka abutin yung guma ng ngipin. Maputol. Hindi pa tinatamaan ni Kasyukoy. Hindi tinatalaban. Mapurol na ang pana ni Kasyukoy. Parang pana ako. Nauntol. <laughs> Ala, hindi natalab. May bulletproof itong <laughs> balanghitan. Oh, hindi tinatalaban. Magaling itong balanghitan. Alam na papanain ng kasama ko, nagsuot na ng bulletproof. Tinigilan ni Kasyukoy. Nagsawa na kapapana. <laughs> Masarap itong ginagataan. Tapos yung marami kang siling ilalagay. Sarap. Ilagay ko na lang sa silo. Hoy, may tumatakbong alimasag. Saan daw ang punta nun? At ito, danggit. Dalawa. Dodobulin ko. Usod ng kaunti. Ayun, sapol. Isang pana, dalawang isda. Sana magpakita ang grupo ng danggit para sunod-sunod ang pana. Hanap uli. Talagbago. Sapul kang bato ka. Ay hamal na yan, hindi tinamaan. Hindi na nga gumagalaw. Ando na. Ayan, sapol. Pasmado na naman ang kamay ko. Hindi na nga gumagalaw, hindi pa tinamaan. Langoy uli. Ito, may alatan. Parang mailap. Ayun, sapol. Nakapunit pa. Kasa uli. Huminto ka para matamaan ang utak mo. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan. Hindi na naman tinamaan. Ayan, tinamaan din. At maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Hamal na. Ahas dagat yan at pinahabol-habol pa ako.
Hindi na ba yung ano ko?
Yeah.
Pana.
Galit na galit sa pana ako yung ahas dagat na yan. <laughs> Ay, galit sa pana ako.
Grabe lakas ng habagat. Yeah. Mabuti na lang at naandito tayo sa kuble. Buti pa si Kasyokoy, oh, naka-apat na ko pa. Ako isa lang. Maliliit ang balatan. Hindi lumabas yung malalaki. Wala na sigurong malabas. <laughs> Yeah. Kubli na ito pero ang habagat nasiwit.
Man.
Malalaki man. Hanggang dito na lang muna guys ang una natin dive. Madive pa kami dyan sa parting kuble. Baka sakaling madagdagan pa. Sana nga madagdagan pa para marami-rami ang pandurudugtong.